See? They're all very nice. Okay? See? <laughs> See, it's very nice. Okay? Very nice. Very nice din ang presyo nito, mga to. See, ang gaganda.
You want me to hold still or are you taking video?
Yeah, it's okay. You can, yeah, taking video. You see? Shine nila. Oh, yan. Yan, yan. Oh. See? And I'm finishing, right?
Hmm?
Finishing?
Yeah.
See? Wow. Okay. Still? Uh, wow, you're, uh, see? It's very shiny. Wow. <laughs> Yan. Tapos na yung isang araw ko. Ito, first day ko ngayon. First day ko ngayon dito sa ano, sa panibagong trabaho ko. Actually, ah, galing ako dito noon, nagtrabaho ako dito noon seven years ago. And then nung nag-pandemic, na-lay off kami. And then ngayon, nung nagbalikan na, eh, nakapag-apply na ako sa iba. Nakapag-apply na kasi ako sa ibang ano, sa ibang, um, company. Tapos, ah, binabalikan nila ako pero porke yung pinagtrabahuan ko na isang company, yung Ecologist, ay, um, mas malapit sa bahay. So, ang ginawa ko, ano na ako, um, ang ginawa ko ay, ah, hindi muna ako nagpunta dito. And then ngayon, biglang nag-close yung company na pinagtatrabahuan ko na damit naman yung tinatahi namin. Ayan o, yung ano, ayan o. Ayan, Viber Boot. You see? Yan, ito ang pinagtrabahuan ko ngayon. Ngayon, ano, mm, ngayon, no, biglang nagsara yung ano namin, ah, pinagtrabahuan ko. Biglang nag-last day kami nung, um, May twenty-seven. So, um, nag-break lang ako ng one, one week. Nag-break lang ako ng one week and then ngayon, pupunta na ako, ay nagpunta na ako dito, nag-start ako dito kasi matagal nila akong tinatawag dito, binabalikan nila ako.
Eh, nagsisi nga raw sila na nilay off ako noon eh. Kasi nung una tumanggi talaga akong bumalik. Eh, biglang kung hindi pa nagsara yung ano ah, kung hindi pa nagsara yung pinagtrabahuan ko na ibang company, hindi na ako ano, hindi na ako babalik dito kaso tinaasan nila ako dito kaya babalik na ako. Eh, sige na at andito na yung sundo ko. Andiyan na yung sundo ko. Kaya ito.